Ayun na.
Ay, grupo-grupo sila pag umano.
Kamaingay. Maingay si Ayayay. Ayun na guys, lalapit na sila, napakarami. Grabe, dami nila. No, dami nila oh. Isa silang grupo. Malapit na, ayan oh, dami nila. Dami nila. Tukak tayo, tukak. Yun. Yun. Hee. Ah, huli, huli oh.
Malaki kaya? Uy! Uy!
Eh, laki.
Uy!
Guys, meron tayong subscriber rito. Ano pangalan, sir?
Ah, Kuya Ed, T V Official. Kita kami ni Idol.
<laughs>
Idol. Hello guys. Followers. Subscribers.
Ah, thank you, thank you.
Ah, ingat ha, master.
Pupunta kami sa baba.
Ah, bababa kayo.
Oo.
Ayun ang lutang dito eh.
May huli na ba?
Wala pa. Umpisa pa lang. Maniniksay kami. Yan, idol.
Eh.
Gagawin mo na kami rito. Ngayon, ngayon pala kayo sumubok dyan? Ah, sige. Yun, mga kabisayang Kap, ah, tayo maniniksay. Ah, dit, meron pala tayong subscriber dito. Titiksay natin ngayon guys ay isang cream dory. O, meron kaming nakita kanina, isang grupo.
Na? Yung baling?
Isang grupo kaso banda pa ron.
Kanya lahat ah.
Malayo pa. Pinagpawisan kami sa kakasagwan. Kaya kasama natin si Paring Isko. Si Ayayay, ayun oh. Kanina pa kami <laughs> nagsasagwan. Mukhang di yata kami makakarating sa paroroonan ah. Ayun pa, hanggang doon pa sa dulo na yun.
Kanya. Pag may tiyaga, ay laga.
Ayun. Pag may tiyaga daw, may linaga. Sige, tiyagain natin sagwanin to.
Shoutout pala kay Bisayang, ay oh, kay Victor
Isay.
Ayun, shoutout kay Paring Victor, Kachamba.
Kachamba.
Ay, ninong turay na.
Ayan, may, may junior na naman siya ngayon. Kaya hindi nakapaniksay.
Iyan eh.
Copyright tayo dyan ah.
Ba't nilalagay pa nila yung mga music-music doon?
Ah.
Nilalagay pa nila.
Hmm. Na, humihingi na ng gasolina si Ayayay.
Overheat, overheat.
Nag-overheat na yata.
Oh, yung radiator, radiator.
Ah.
Palamigin mo yung radiator mo.
Baka babangga.
Isagwan muna tayo. Dito na kami sa area na kung saan dito namin naispatan yung mga cream dory. Ayun na oh.
Ay, no, tingnan mo yung palikpik.
Ayun oh.
Meron sigurong dalawang oras yung sinagwa namin na ito bago kami nakarating sa area na ito. Nandito yung mga creamdory. Parang dyan na yata yung pinakabahay nila eh.
Pwede na dyan to.
Doon yun eh.
Hindi, iabante pa.
Yun ang kuha.
Ay ay ay.
Yun ang.
Abante mo pa ron.
Oh, pero dahan-dahan lang.
Dyan sa water lily na yan, no?
Dami nila. Saksak na tayo ng bala. Ayun oh.
Sabi nila eh.
Oo, dami nila.
Ayun na, sa lapad. Namimingit ha.
Gi, banda mo ron. Ay, ilampas mo pa sa namimingwit, banda ron.
Kaya ako wala kaya.
Bob, ano pa na pa? Ano pa na pa?
Gi, aban abante mo pang konti. Ayun, nandun sila oh.
Dahan-dahan.
Di, camera mo.
Dito kaya natin sa may gitna pare no. Doon natin dikit yung bangka no. No.
Tadi na ano?
Dandahan ka lang umano, Lance. Dandahan lang yung sagwan mo. Huwag kang kakalantog, Lance. Uy. Ayun sila guys oh. Ayun oh. Parang mga ano, parang mga pating.
Ayun o. Putang ina, ganda na lutang.
Lance, igawin mo rito. Gilid natin dito.
Nangilit.
Ayun oh. Ayun oh. Eh. Nagtatalunan.
Yun o, ito.
Dikit natin banda rito sa may ano. Ayun sila oh. Dami oh. Dami. Nagtamblingan ah.
Kaya lang, lapit natin.
Sige. Ayun sila oh.
Nangangagalaw yan, pod.
Sige, sige. Pakasaksak mo. Sige, sagwan.
Di na ano. Para masilabog.
Ayun na guys, lalapit na sila. Napakarami. Grabe, dami nila. No, dami nila oh.
Magtukak ka di.
Isa silang grupo.
Di. Magtukak ka.
Nabulabog lang. Nabulabog lang natin kanina. Palapit na, ayan oh. Dami nila. Dami nila. Tukak tayo, tukak.
Ang dami nila talaga. Lumapit ka lang. Ano? Papalapit. Eh.
Di, sarapan lang.
Papalapit na naman sila oh. Dami no. Eh.
Yun.
Ay.
Sarapan lang. Sa kanan mo to. Ano dyan lang. Huwag mong bibirahin yung mga gilid.
Lalapit din yan. Yun oh. Ay. Ang lalaki. Grabe.
Hmm, hmm, kita na.
Na.
You know, di, may kahit tangas mo na nito.
Ano? Ah, naman. Yan yan, dyan na sila mag-anuan. Ano, eh, may hit di. Pispan to, pispan. Yan o. Yung mga alaga namin.
Pis, pispan ba yung ilog?
Yun o, yun o. Pispan yung, yung mga alaga namin. Eh, tinitingnan namin kung malalaki na.
Dami. Ay.
Malalaki na yung alaga namin.
Ayun.
Eee. Sarap.
Sarap panuorin.
One, ano na, isang oras na. Pwede yan.
Stop mo, tapos. Stop mo, tapos.
Ay, laki.
Tuloy ka mo.
Sana di. Bukan niya na. Yun o. Ano, yan. Pwede, gusto ka. Ano na ito?
Ayun na.
Hmm. Uy, grupo-grupo sila pag umano.
Kamaingay. Maingay si Ayayay.
Sana makahuli tayo. Ano ba? Hindi, sa harapan lang, hindi.
Dito lang. Tilapia.
Hindi ganyan.
Dami tilapia oh.
Baka may tuma. Sa harapan lang eh. Ayun oh, palikpik tita. Ayun oh. Ayun. Ay, di. Di tinamaan, mababa to.
Inabot yata.
Sayang.
Mataas. Mataas ng konti.
Oh, di. Sulakin ni oh.
Kamaingay Lance.
Sayang.
Makakasimpo rin tayo dyan.
Katsimpo rin tayo. Nakapa-slanting lang kasi tayo eh. Kung medyo nakaangat lang tayo sana. Nawalang bigla. Nawala. Bokya kami guys. Oh, hindi namin kinaya, sobrang init. Matindi ang init ng araw.
Magaling ang Pegasus.
Tsaka, oh, magaling pala. Mailap pala sila. Tsaka first time natin na maka-encounter na ganun.
May detect, may detection, may detector.
Meron yata silang ano ah, signal.
Detector.
Ah, pagka nilapitan ng bangka, nawawala na. Saka pag naputukan eh, nawawala na.
Nakadalang yata tayo natin eh.
Susunod na vlog na lang po. Baka makahuli tayo ng creamdory.
Tara.
Balikan natin minsan yan. Dapat maaga. Huh, grabe init. Sasagwan pa kami ng mga isang oras pa. Layo. Ano pala, Santa Cruz pa palang to. Eh. Ah, kasunod ng baryo po nito ay San Nicolas na. Ayan guys, oh, may namimingwit, may nahuling karpa.
Ayun na.
Oh, malaki.
Ay, mahurot ano.
Ay, oh, malaki nga. May isang kilo no. Sarap inihaw yan. Yun. Yun. Hi. Ah, huli, huli oh.
Laki kaya? Uy! Uy!
Eh, laki.
Uy!
Laki. Huh. Laking hipon ah. Nanggilid lang eh. Sa sobrang alat siguro ng ano no. Sobrang alat ng ilog. Ang laki oh. Eh. Kumatos agad. <laughs> Yeah, habang nagsasagwan tayo. Nagpapahinga lang sa gilid, may hipon eh. Kaya linaw ng linaw kasi oh. Ang linaw ng tubig. Uy, dapat pala manggilid tayo. No.
Ano balik tayo?
Ay, hindi. Atras, atras. Atras. Titingin tayo sa gilid, baka may hipon pa. Sa sobrang alat kasi ng tubig na yan eh. Nanggigilid na yung hipon. Tsaka ang linaw niya oh.
Yun na, hipan.
Linaw. Balance. Tuloy-tuloy lang.
Dito ba ilalim?
Dapat siguro pag low tide no. Kaya pala maraming nangangapa kanina eh. Nakabangka. Kita ge, dire-diretso lang. Oh, baka makachamba pa tayo ng ano rito. Talunasan. May lambat to sa gilid. May huli no. Ay, hindi. Na, hindi gumalaw eh. Wala, hindi gumalaw.
Sagwan, sagwan, sagwan. Bumabalik, bumabalik.
Mabalik. Driver natin, wala. Nakatitig lang do sa ano. Ah, kala ko isda. Oh. Malapit na matapos yung tulay dito. San Nicolas to San Pedro. Yan, pag natapos po yan. Yan, magandang tiksayan, no? Spot. Saka yung mga anglers. Yan, magandang spot ng mga anglers dyan, no? Sahig na lang kulang, no? Tatapos na.